Ngayong gabi, may ibabahagi akong kwento ng kababalaghan na tiyak nakikiliti sa inyong imahinasyon tungkol sa isang misteryosong seven eleven malapit sa Laperal White House sa Baguio City. Isang tindahang tinatawag ng mga taga roon na Pito-Pito dahil sa pitong espiritong naninirahan daw dito. Ako nga pala si Astro and welcome back to the channel. Nakakatindig balahibo, nakakakilabot, at siguradong mapapaisip ka kung totoo ba ang multo o multo lang ng imahinasyon. So make sure to like, subscribe, and hit that notification bell para sa mas marami pang creepy stories. At pagkatapos mong pakinggan ang buong kwento, may isang tanong ako sa inyo, kaya tapusin niyo to hanggang dulo.
Story time.
Sa isang liblib na barangay sa Baguio City, malapit sa kilalang Laperal White House, nakatayo ang isang seven eleven na tinuturing nakakaiba ng mga taga roon. Ang tindahan, na tinutukoy ng mga lokal bilang Pito-Pito, ay hindi lamang dahil sa pangalan, kundi dahil sa pitong kwento ng kababalaghan na bumabalot dito. Sabi ng mga matatanda, pitong espiritu ang naninirahan sa loob ng tindahan at bawat isa ay may dalang takot na hindi maipaliwanag. Ang lugar ay laging malamig kahit na walang aircon at ang makapal na hamog sa labas ay parang buhay na humahatak sa mga dumadaan. Isang gabi, alas dos ng madaling araw, pumasok si Carlo sa seven eleven. Si Carlo ay isang call center agent na nagtatrabaho sa night shift at ang tindahang ito ang pinakamalapit sa kanyang boarding house. Gusto niya lang bumili ng energy drink at sigarilyo para manatiling gising sa kanyang paglalakad pauwi. Ang loob ng tindahan ay tahimik, maliban sa mahinang ingay ng cooler at isang lumang radyo na tumutugtog ng Ros Rosas Pandan sa malayong sulok. Ang ilaw ay kumukurap-kurap at ang tanging cashier, isang matandang babae na may maputlang mukha, ay nakatingin sa kanya nang walang kibot. "Magandang gabi po," bati ni Carlo, pero ang matanda ay ngumiti lamang, isang ngiting parang may ibinubulong na hindi niya marinig. Kinuha niya ang kanyang mga bibilhin at lumapit sa counter. Habang iniskan ng matanda ang kanyang mga gamit, napansin ni Carlo ang isang kakaibang amoy, parang bulok na prutas na hinhalo sa amoy ng lumang damit. "Ang lamig dito, no?" sabi niya. Sinusubukang magbiro, pero ang matanda ay tumango lang at ang mga mata nito ay parang tumagos sa kanyang kaluluwa. Pagkatapos magbayad, narinig ni Carlo ang isang mahinang bulong mula sa likod ng tindahan kung saan naroon ang mga istante ng chips at soft drinks. "Tulong!
Isang malamimet na boses ng babae. Napalingon siya pero walang tao. Ang cashier ay patuloy lang sa pag-aayos ng resibo, parang walang narinig. "May tao po ba doon?" tanong ni Carlo. Pero ang matanda ay ngumiti ulit at sa pagkakataong ito napansin ni Carlo na ang mga ngipin nito ay dilaw at parang nabubulok. Hindi na nag-aksaya ng oras si Carlo. Kinuha niya ang kanyang mga gamit at nagmamadaling lumabas. Pero nang hawakan niya ang pintuan, napansin niyang hindi ito bumubukas. Sinubukan niyang itulak at hilahin pero para itong hinintuan ng malaking puwersa. Ang hamog sa labas ay parang kumapal at sa salamin ng pinto, nakita niya ang refleksyon ng cashier. Ngunit hindi ito ang matandang babae. Isang babaeng nakaputi, may mahabang buhok na tumatakip sa mukha, ang nakatayo sa likod niya. Si Carlo, bulong ng babae, at ang boses ay parang hinila mula sa isang bangungot. Paano nito nalaman ang pangalan niya? Napalingon siya, pero walang tao sa likod niya. Ang cashier ay nasa counter pa rin, nakangiti pa rin, pero ang mga mata nito ay ngayon ay purong itim, walang puti, walang liwanag. Sa kanyang gulat, napaatras si Carlo at napasandal sa isang istante na nagpabagsak ng mga lata ng sardinas. Ang ingay ng pagbagsak ay parang sumabog sa katahimikan ng tindahan. At doon, mula sa dulo ng pasilyo, narinig niya ulit ang bulong. "Huwag kang aalis." This time, maraming boses na ang bumubulong, parang koro ng mga hinintay na espiritu. Pito ang bilang ng mga boses, bawat isa ay may kakaibang tono. May malalim, may matinis, may parang bata, may parang matanda. Sinubukan ni Carlo na tumakbo patungo sa emergency exit, pero ang pasilyo ay parang humaba. Ang mga istante ay parang gumagalaw, lumilipat ng posisyon na para bang hinahadlangan siya. Sa bawat hakbang naririnig niya ang mga yabag ng iba pang mga paa, mabibigat, basa at malamig. Nang lingunin niya, wala siyang makita, pero ang lamig sa tindahan ay lalong tumindi, parang may humihinga sa batok niya. Sa wakas, nakarating siya sa emergency exit, pero ang sign ay hindi na berde, pula ito, parang dugo na tumutulo mula sa kisame. Hinawakan niya ang hawakan, pero ito ay nagyelo at ang kanyang kamay ay parang nasunog sa sobrang lamig. Sa kanyang likuran, narinig niya ang mga boses na lumalapit. "Carlo, sumali ka sa amin. Pitong espiritu kami, pero kailangan ng isa pa."
Nang lingunin niya ang cashier, wala na ito sa counter. Sa halip, ang babaeng nakaputi na may mahabang buhok ay nakatayo na sa harap ng pinto. Ang mukha ay natatakpan pa rin ng buhok, pero ang mga kamay nito ay nakaunat, parang hinintay siyang yakapin. Ang iba pang mga anino, pito sila, tulad ng sinabi ng mga kwento, ay unti-unting lumilitaw mula sa mga sulok ng tindahan. May isang batang babae na walang mata, isang matandang lalaki na may sugat sa leeg, at iba pang mga anyo na hindi maipaliwanag. Sa desperasyon, sinipa ni Carlo ang pinto at sa hindi maipaliwanag na paraan bumukas ito. Tumakbo siya palabas. Ang hamog ay parang kumakapit sa kanyang balat. Narinig niya ang mga boses na humahabol. "Babalik kami, Carlo, hindi ka makakatakas." Pero hindi siya lumingon. Tumakbo siya hanggang makarating sa kanyang boarding house at doon nanginginig, sinara niya ang pinto at nagdasal ng paulit-ulit. Kinabukasan, sinubukan ni Carlo na balikan ang seven eleven para kumpirmahin kung totoo ang nangyari, pero ang tindahan ay sarado na. Ang mga bintana ay natatakpan ng makakapal na plywood at ang sign ng seven eleven ay parang hinintay ng panahon, luma, basag at puno ng alikabok. Sabi ng isang kapitbahay, isang linggo nang sarado ang tindahan mula nang maaksidente ang pitong empleyado nito sa isang trahedya na hindi na naibalita. Hanggang ngayon, tuwing daraan si Carlo sa kalsadang iyon, naririnig niya ang mahinang bulong mula sa direksyon ng dating seven eleven. At sa mga gabing makulimlim, kapag makapal ang hamog sa Baguio, may mga nagsasabi na nakikita nila ang pitong anino sa loob ng abandonadong tindahan, naghihintay ng ikawalong kasama. Kung ikaw si Carlo, tatakbo ka rin ba palabas o susubukan mong alamin ang sikreto ng tindahan? Comment down below.